Ang showbiz columnist na si Cristy Fermin nagbigay ng update tungkol sa singer na si Jake Zyrus na ngayon ay nasa Amerika. Ayon sa mga nasagap niyang balita, madalas daw makita si Jake sa mga bar at kapag lasing na raw, tila hindi na raw alam ang kanyang ginagawa. Pati ang karir ni Jake, tila may pinagdadaanan, wala na ngang shows at ayon kay Cristy, may ilang producers na nagtangkang mag-produce para sa kanya. Pero sad to say, walang benta ng tickets. Bukas naman ang Marisol Academy para sa panig ni Jake. Jake, yeah, Zyrus.
Alam mo
Pero alam mo, itong si Jake
Akala ko sabihin mo Jake.
Oh.
Zyrus, di ba? Ito, may mga blind item na alam na parang siya yung tinutugma talaga na lasing girlsy na parang, alam mo, sabi nga, di ba tayo, life is what we make it.
Parang last year pa nga yan, eh, oo. Mm.
Dapat tayo, ikaw mismo magpapatakbo ng buhay mo. Pero kung ganyan nga na alam naman natin na sumadsad ang karir ni Jake, wala nung naging lalaki na siya, di ba? Na dati,
Mm.
Nag-out.
actually, idol yan ni Mildred eh, di ba?
As Charice.
Pinagmamalaki niya as Charice Pempengco.
Charice Pempengco, oo.
Pero yun nga, noon pa dati nababalita na last year pa talaga, inom doon ng inom at nagkakalat sa mga bar si Charice, di ba?
Alam mo nakakalungkot yung mga pinagdadaanan niya kasi ngayon, 'di ba, yun na nga, may nagtitiwalang producer pero 'pag pinroduce ng show,
Mm.
Oo.
walang bumibili ng ticket. So, naalala ko bigla yung Charice na kahit anong gawin niya, kahit anong mga shows niya nagiging successful.
Oo.
Mm, tsaka nakadikit siya sa mga sikat ding mga personality sa Amerika katulad nila ano, 'di ba, Ellen
So, ngayon talaga oo. Kaya nga
Oo,
Mm.
DeGeneres, 'di ba?
na-interview siya.
Tapos si
Kasi,
Si Oprah, 'di ba?
ano, oo, si Oprah.
oh, sino ba yung lalaki? Yung lalaking singer, sino ba yun?
Naka-duet, oo.
Hmm.
Yung, ayan, David Forsters.
David Foster, 'di ba?
O nga pala.
Isa lang.
Pomerance. Sasabi ko David Pomerance eh.
David Foster, Celine Dion na naka-duet niya na.
Ah, Celine Dion. At naka-duet niya, di ba?
Naka-duet niya.
Tapos nagkaroon pa siya ng special appearance sa Glee, 'di ba?
At
Oo, yung
Oo,
saka yung
musical.
oh, the musical.
dalawang kanta niya nakapasok sa Billboard America top ano ba, nakalimutan ko kung
Pyramid. Oo.
Top,
Oh, basta top,
pang-ilan,
basta nasa top.
baka nasa top.
basta mataas ang placement, 'di ba?
Oo, hinahanap parang feeling ko hinahanap pa rin talaga kay Charice yung birit niya, eh.
Nakakapanghinayang, di ba? Oo.
Oo.
Nag-iba kasi yung boses niya dahil sa iniinom niyang hormonal pills, parang gano'n, para maging lalaki yung kanyang itsura. Sabi nga nung iba, puwede ka namang mag-ganyan na maging ganyan, basta 'wag mo lang baguhin ang boses mo.
Oo. Lalo na
Parang naging lalaki na kasi yung boses niya.
sa international scene, kahit na alam nilang ano siya, 'di ba, tatanggapin at tatanggapin siya.
Oo, yun talagang hinanga sa kanya, eh. Oo.
Sayang, di ba? Tsaka, yun nga, nagkaroon din ng issue sa kanyang nanay, di ba? Pero sana, di
Mm.
Pero siyempre kung ano man ang pinagdadaanan niya, siyempre hindi naman natin din hinuhusgahan dahil ang
ba? Oo.
Oh.
mga tao talaga 'Pag ganyan bumabagsak ka talaga, nagkakaroon yung mental health mo naaapektuhan. So, siyempre hindi rin naman, wag rin natin masyadong husgahan dahil mahirap din para sa kanya yung biglaang pagbabago.
<chuckles> Wala namang naghuhusga.
Pero hindi, sa mga netizens ang dami.
<chuckles> Ah, netizen, oo. Akala ko sa atin, oh.
Oo, ang daming nagsasabi na sinasabi nila na anong nangyari kay Jake Zyrus na parang naging kamukha na ni Berting Labra, maraming gano'n.
Anong nangyari? Oo.
Hindi kaya niya naiisip palagay niyo hindi Hindi kaya niya naiisip na bumalik na lang kaya ako sa dati, sa pagiging
Maraming gano'n na wag naman yung itsura din. Mm.
Pero ako, baka
Charice.
Hindi din nga ano, parang gusto ko rin basahin yung utak niya na may point kaya ng buhay niya na
mahirap na.
Hmm, yeah.
naiisip niya na pinagsisisihan niya yung ginagawa niya o pinaninindigan na lang niya kung ano yung naging desisyon niya.
Oo, kaya nga.
Pero siguro nga, di ba, sa lahat ng nangyayari sa kanya, di ba, sa personal life niya, sa career niya, syempre, kumbaga, ginusto ko to eh, di ba?
Oo. Mm. Mm,
Hmm.
Parang eto ako eh, hindi niyo ako mapipigil, eh dito ako masaya, di ba?
mm.
So, nire-respeto natin siya. Pero kung totoo man, yung mga balita na sana hindi nga totoo, na
Lagi naglalasing.
Mm.
naglalasing, may balita pa nga sa kanya na di umano, di ba?
Oo.
Na di umano, tsugi na raw siya. May mga ganun eh, di ba?
Oo, may mga gano'n, oo.
May mga balibalita. Pero sana, ikaw rin naman tutulong sa sarili mo, makakabangon ka, makakabangon ka. Kung gugusin mo, Jake Zyrus, Charis rin sasabihin ko, di ba?
Oo.
At marami pa rin tutulong sa'yo. Sana nga hindi totoo yung mga balibalita sa abroad, yung mga ganun nga, di ba?
Correct. Oo, oo,
Sana maayos din ang buhay mo kung totoo man yun, di ba?
Pero kung hmm.
Sabi nga, walang talagang tutulong sa'yo kundi ang ating sarili, di ba? Ganun yun?
Tsaka ang dami na pala niyang tattoo ano?
Pero minsan talaga oo, 'pag dumadaan ka talaga sa depresyon, sa problema, nagagawa mo yung mga bagay na yan, eh.
Oh, yun nga eh. Oo, correct.
Oo, pero okey lang naman,
Hmm.
Totoo.
parang, yung tattoo hindi lang ako sanay na ano, pero hindi ko hinuhusgahan yung mga maraming tattoo, 'di ba, wala naman dun yun.
Hmm. Mm.
Kumbaga ano yun, expression, 'di ba, ng sarili nila.
Eto siya eh, oo. Correct.
So, sana, siyempre bukas ang ating Marisol Academy para naman sa panig ni Charice tuloy,
Correct.
Charis. Ah, Charis.
ni Jake, 'di ba? Siyempre sa anniversary natin baka gusto mo mag-guest, Jake,
Nasa
Yes, para
kasi marami
Amerika.
ipaliwanag.
akong gustong itanong sa'yo.
Hmm.